Yung mga kaibigan mo, hanggang ngayon kaibigan mo pa rin yan.
Opo.
Oh, solid.
Solid sila.
<laughs> Solid kayo, no?
Naiwan sila. Oh.
Sabi nila, yes, wala na sila. <laughs>
Wala. Nanalo tayo.
Ay, alam mo may mga ganyan na. Kami ganyan. Kami nila M C, di ba? Yes, wala na sila.
Yes, wala na sila.
Oo, di ba ganyan tayo kay Kitty?
Uh. <laughs>
Yung visit na visit kami sa mga eksena, pero wala naman tayong magagawa. Mga kaibigan tayo, wala tayong magagawa kundi mag-abang lang. Kung anong mga gusto niya, kung ano ba mga trip niya, kung oh, kailan na naman siya sasablay, di ba?
Yes. Support lang. Oo.
Kay, kaibigan si Katy Perry?
Kitty.
Kitty.
Hello. Hello, Kitty.
Si Hello Kitty, na si Hello Kitty ay hindi pusa, isa siyang batang babae. <laughs> Di ba? Yung, di ba? Yung ganun, eh, ganun.
Oo. Decision niya yun, buhay niya yun. Nandyan ka lang naman para maging kaibigan niya, takbuhan niya.
Tapos yung mga tropa, oh, ano, ano, tama kami. Sabi ko sa'yo eh.
Oo. <laughs>
Makikinig ka sa amin.
Pero bilang mga kaibigan din, bilang mga kaibigan, huwag rin tayo masyadong nagpapapaniwala sa kinukwento ng mga kaibigan natin. Kasi kung sino nagkwenta, nag, kung sino
Kwento.
Kwento.
nagkwento, siya bida.
Oo, syempre.
Oo.
<laughs> Kung sino nagkwento, siya victim.
Kwento niya yun eh.
Bababal.
Oo.
Yung ganon. Kaya makinig lang din tayo, tapos bahala. Minsan, damahan oh, ito na naman siya.
Absorb, absorb.
Oo. Intay-intay ng ibang detalye. Baka may lumabas.
Oo, eh, di ba? Kasi pag lagi tayong naniniwala, kumakampi tayo, tapos ang ending, magugulat ka, galit ka dun sa isang tao.
Hmm.
Kunyari, di ba? Kumampi ko sa'yo.
Oh.
Ang ending, magkaaway kami ng jowa mo. Tapos bukas makala makikita ko, okay silang dalawa.
Okay na sila. <laughs>
Ako ngayon yung may kaaway.
Iwan ka ngayon, oo.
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 Oh, yung mga, yung mga ganyan, nagmamature din yan. <laughs>
Oo. Yung kaya, nako, nag-aaway kayo, sige, anong kwento?
Learning din.
O, kaya nyo na yan, malalaki na kayo.
Oo.
Oo.
Kwento ka lang na kwento, pero para magbigay na naman ako ng ano.
Oo, nagmamature yan.
Hindi na, wag na.
Tsaka meron tayong mga kaibigan pag may mga jowa. Naku, hindi tayo kilala.
Oo.
Doon lagi sa jowa.
Focus, nakaganon, no?
Correct.
Pero pag may problema, alo, lapit ka, kilala ka na uli.
Oo. <laughs>
<laughs> Di ba?
Ang ganda nito si Chris, mukha kang, mukha kang artista.
Kaya nga eh. Pero Kirsten, nung tumawag ka kay Jared, di ba sasali kayo dito?
Mm-mm. Thank you po.
Hindi mo ba tinanong kung kasama niya yung barkada yun? Papayagan siya.
Oo.
<laughs> Baka mamaya hindi siya payagan ng barkada.
Sabi ko nga, Oo. Sabi ko nga, baka di po
Uh,
Ayan na naman siya.
siya payagan eh.
Baka sabihin, ayan na naman siya.
Ayan naman siya.
Nagpaalam kami sa barkada mo. Ang daming makakakita sa inyo, kasama mo na si Kirsten.
Oo, kasama kayo. Paano yan?
Kaya nga.
Ano?
Eh, surprise na lang po sa kanila.
Pag ikaw binuhusan ka ng kulay orange na ano, kwek-kwek ka pag uwi, sinasabi ko sa'yo.
<laughs> Kwek, kwek.
Ganito na lang.
Quick, quick.
Ganito na lang. Shout out mo yung mga tropa mo.
Oh, shout out, shout out, shout out.
Shout out mo. Shout out mo.
Yes, ayan na. Go, Jared.
Shout out mo.
Shout out mo, dali.
Sabihin mo kasama mo si Kirsten.
Oh, sabi mo yung mga pangalan para proud.
Dali, dali.
Sabi mo yung mga pangalan.
Uy, Kirsten, doon ka ka. Baka makita ko ng mga barkada niya. <laughs>
May ano, may pangalan ba yung tropahan nyo? May tawag sa
Oo.
May, may ano, may pangalan yung grupo.
inyo?
Ano, wala naman po.
Wala.
Walang pangalan.
Ah, wala.
Oh, shout out mo. Shout out mo.
Oh, shout out mo na.
Shout out mo na.
Oh, ka-varsity, mga ganun.
Pre, kasama ko si Kirsten.
<laughs> Sabi mo, eh ka muna.
Hey!
Pre!
Oh. Naku, balang araw magsiseryoso din kayo.
Yeah, uh,
Mm.
Malay mo, isa dito sa tatlong nandyan sa likod ng kurtina na
bagets pa eh.
Yeah.
You know.
yan. Yes! So, Jared, supportahan mo si Kirsten. Wala ka ng feelings kay Kirsten. Tapos na.
Opo.
One month, tapos na. Naku, wala talaga. Nag-enjoy talaga ito sa barkada niya. Nag-enjoy talaga ito sa barkada niya.
Baka may pinopormahan ka ng iba, Jared. Jared, may pinopormahan ka ng iba?
Ay, wala po.
Ayun na naman,
Wala.
Oy, galit na naman siya.
nagagalit ka na naman.
Ah, sorry, sorry. <laughs> Pasensya na.
Ayun na naman siya.
Sorry, Jared, hindi. Sorry.
No, Chisera. Masaya kang, ano, malaya ka na ngayon.
Hindi.
Masaya. Okay naman po ako.
Oh, tama, matagal niyang inaantay ito na magkahiwalay kayo. Kasi nga harang ka sa kaligayahan nilang grupo.
So,
Okay ngayon, wala nakikialam sa buhay mo ngayon. Barkada, gano'n, wala nang girlfriend. Okay ngayon.
Okay naman.
Hindi mo namimiss si Kirsten? Hindi mo namimiss si Kirsten?
<laughs> Tumitingin, tumitingin ni Kirsten.
Makasagot eh. Hindi makasagot.
Tapos yung tawa mo, sincere.
Gusto niya sabihin,
Tinatawang-tawanan mo lang. Habang kanina ito, buong detalye niya kinukwento yung buwisit niya sa mga pangyayari.
Tingnan mo, tingnan mo, nabubwisit.
Oo.
Nabubwisit.
nagtitiis na.
Ito last question. Kirsten, sa palagay mo ba naloko ka ni Jared?
Hindi ko po alam. Bahala na po si Lord. Nakita naman po ng Panginoon niya. <laughs>
Lo, lagot ko.
oh, hindi.
Nagsumbong na lang siya kay Lord.
Oh, hindi. Pero, na, pero naramdaman mo naman yung pagmamahal ni Jared nung kayo pa.
Opo, kasi okay naman po yung trato niya sa akin.
Oh.
Mas mahal niya lang po talaga yung tropa niya.
Ah, yung barkada kasi niya,
Oh, ganito.
Tropa.
uh, tropa.
Jared, single ka ba, Jared? Single ka nga ganyan?
Hindi! Kasal siya sa tropa niya. May man akala, akala mo kinasal siya dun sa mga kaibigan.
Hindi. Ganito.
Ano?
Pababalagin ka namin dito. Sama mo yung tropa mo. <laughs>
Oh, pag gusto naman nakapag-date, balik ka sama mo yung tropa mo, ha?
Ah, alam pa yung tropa mo?
Oh, ha? Ha? Para masaya, ha?
Yan, ah. Dami po nun. <laughs>
O, tama, ang dami. Nakasagabal ka talaga, Kirsten. <laughs>